Mga kaupak, talaga siguro ang buhay ay sabi ng mga kasabihan. <laughs> Na over o ano ko. Mga kaupak, kasi nga, di ba, uh, parang kailan lang ang ating mahal na Pangulo na si Pangulong Duterte ay talaga namang pinakamalakas o pinaka makapangyarihan sa ating bansa. Pero syempre, ang buhay ay katulad ng maraming kasabihan, parang gulong. Minsan, ikaw ang nasa ibabaw, minsan ikaw ang nasa sa ilalim. Ngayon mga kaupak, nasaan na si Pangulong Duterte? Dahil siya ay, nandyan na siya, ay naaresto siya ng, uh, ay ano, ng Malacanang, ay tama ba? <laughs> Hindi, ng Interpol. Tama, Interpol. Ako, magkamali. <laughs> Dami mga babas. Na, na kung saan, mga kaupak, nung nakaraang Friday, I guess, ay no, no, uh, eleven, kung saan. So ngayon mga kaupak, <laughs> naglalag ako. Alam, sorry mga kaupak, kasi alam nyo, sa totoo lang, hin, uh, hanggang ngayon, no, hindi, uh, ang daming mga tao, ang daming mga kaibigan. Ako alam ko naman na meron pagkakasala si Pangulong Duterte. Alam ko naman yun na, kumbaga, walang perpekto. Pero hindi ko akalain mga kaupak na si Pangulong Duterte ay makukuha ng Interpol. Or, kasi talaga naman, di ba, ang, hindi ko alam kung paano <laughs> umpisa. Nalilito ako dahil sa nangyari, ano? Dahil ang Malacanang, sinabi nila, hindi sila nakikipag-communicate dyan sa I C C dahil tayo ay hindi na membro. Tama, hindi na tayo membro. Pero mga kaupak, ang iniimbestigahan, ang iniimbestigahan kasi ng I C C, yung kaso na yan, yan yung membro pa tayo. Kasi bago tayo umalis, mga kaupak, sa International Criminal Court, tayo ay, ay bago tayo <laughs> naglalag, bago, bago tayo umalis sa International Criminal Court, ah, uh, may kaso na si Pangulong Duterte. Ayun, <laughs> nakuha ko rin. Kasi mga kaupak, kasi ang daming mga, especially mga D D S, alam mo, kung minsan, sabi ko sa sarili ko, siguro, ang lawyer ay ginagawa lagi, yun ay naaayon sa batas. Pero ngayon mga kaupak, alam nyo, napansin ko, siguro yung lawyer, kasi nagtataka ako, ang daming mga galing na lawyer, ang daming mga sikat o talaga namang lawyer na di kampanilya. Pero sinasabi nila, ang I C C, wala nang jurisdiction. O wala nang karapatan. <laughs> Tama ba? Wala na kasi nga, ano na tayo, kumbaga umalis na tayo. Kumbaga hindi na tayo nakikipagtulungan. O tama. Kaya lang mga kaupak, kung ang mga lawyer na especially yung mga nagtatanggol sa Pangulong Duterte, sinasabi nila illegal dahil hindi na nga tayo membro. Pero ngayon mga kaupak, <laughs> doon sa pinirmahan na sa, sa isang, kung bago tayo maging member, ano, lahat na bansa na ano na gusto maging member na International Criminal Court, ayan ay meron yan, kumbaga international treaty na kung saan nakalagay doon yung mga alituntunin o mga rules ng isang membro. Ngayon mga kaupak, doon sa ano sa uh, interna- international treaty natin, nakalagay pala doon na bago tayo umalis bilang iwanan natin, halimbawa hindi na tayo membro, meron pa pala yan isang taon bago magkabisa. So, ngayon, yung iniimbestigahan ng International Criminal Court, yan ay yung kaso na kung saan hindi pa tayo umalis. Kaya nagtataka ako sa mga lawyer eh. Bakit sinasabi nila na wala ng uh, karapatan o hindi na tayo sakop? Tama, hindi nga tayo sakop kasi ang iniimbestigahan na kaso ni Pangulong Duterte nung time na si Pangulong Duterte pa, ay nung time na tayo ay membro pa. Yun ang iniimbestigahan nila. At saka pagiging membro, nung umalis tayo sa I C C, may kaso na si Pangulong Duterte at yan ang iniimbestigahan. Ngayon mga kaupak, katulad ng sinabi ko kanina, bago pala tayo umalis, alam mo si Pangulong Duterte kasi umalis siya. Umalis siya ang presidente nung time na umalis tayo. Kasi nga alam niya na iimbestigahan siya dahil ito ang grupo ni Trillanes at saka mga biktima ng extrajudicial killing ay nagsampa ng kaso dyan sa International Court. Tama! Kasi nga naman, mga kaupak, paano mo nga naman sasampahan ng kaso ang Pangulo dito sa ating bansa na kung saan siya ang makapangyarihan? So, alam mo na, wala ka, hindi ka talaga mananalo. Or, kumbaga, merong batas, kumbaga, ito ay hindi sa'yo papabor kasi ang kalaban mo, o kaya hindi ito magiging fair dahil ang kalaban mo ang pinakamataas na leader ng ating bansa. Ito kaya, para maka, ano ka ng, meron kang pag-asa na manalo, kumbaga gusto mo maging fair ang laban, dinala ito sa International Criminal Court or I C C. Ngayon, mga kaupak, Nung isinampa na, ang ginawa ni Pangulong Duterte, umalis siya bilang membro. Umalis tayo bilang membro. Pero alam niyo mga ba, mga kaupak, doon sa na-research ko, kapag meron pala international treaty, katulad natin, naging membro tayo ng I C C, yan pala ay nire-retipika ng mga senador. Ngayon, pag naretipika ng senador, pupunta sa presidente at yan ay maa-approve. Ngayon, ang nangyari mga kaupak, hindi pala niretipika ng mga mambabatas, basta lang nagdesisyon si Pangulong Duterte na umalis tayo, di ba? Pero although, sinasabi lang, may ka, enough na yung kapangyarihan ng presidente para umalis bilang isang membro ng International Criminal Court. Pero ngayon mga kaupak, sige, umalis na tayo, no? Ang problema lang, ang hinahabol ng International Criminal Court o I C C, yung kaso na kung saan membro pa tayo. Ang after nung umalis na tayo, wala nang pakialam ang I C C kasi hindi na nga tayo member. Ang iniimbestigahan, nung time na membro pa tayo. Kaya yung sinasabi ng mga magagaling na lawyer na wala nang right, <laughs> para naman kayo, ano, meron pa sila right kasi nga yung iniimbestigahan na kaso ni Pangulong Duterte, yan nung panahon na sakop pa tayo ng International Criminal Court or membro pa tayo. Hindi naman sila nag-iimbestiga nung after na umalis tayo, di ba? Ang iniimbestigahan nila nung tao, na time na tayo pa ay membro. Kaya yung mga ibang lawyer, nagtataka ako. <laughs> Hindi nila alam o talagang binabaluktot lang nila ang batas. So ngayon mga kapak, na ano na nga si Pangulong Duterte? Naaresto na nung Martes, ano, tama ba? Martes uh, eleven, naku, nagdiwa ang mga pamilya na biktima or nadamay ng extrajudicial killing ni Pangulong Duterte noong nung time na yun, yung tinatawag na war on drugs. So ngayon mga kaupak, ang mga D D S siyempre nag-iiyakan sila kasi iniidolo nila, humahanga sila. Pero siyempre, one-sided sila. Hindi nila tinitingnan ano ba ang dahilan, bakit nakasuhan. Kasi kung titingnan mo yung mga video o mga case ng mga nadamay na hindi wala namang kinalaman, maaawa ka din kasi wala naman sila alam eh. 'Di ba? Yung iba nagtakbuhan dahil alam nila kapag sinasabi ni Bato noon, kapag nanlaban, barilin, yung mga ganon, 'di ba? Sitwasyon, yung yung sumikat yung salitang tokhang, yun. Kaya kapag merong ano noon, hinuhuli o kaya meron mga kaupak mga nagtatakbuhan dahil may hinahabol na uh, uh, addict. Kumbaga ikaw ay kahit hindi ka addict, kumbaga naiwan ka katulad nung isang teenager dyan sa Caloocan, siya ay nabaril. At ang, ang ano pa, no, meron pa ang sinasabi na nung nakasaksi na, nagmamakaawa pa daw na sinasabi na uh, tama na po kasi mayroon pa ako exam bukas. Isipin mo yung ganyan, no, sitwasyon. Pero alam nyo mga kaupak, kung titingnan mo sa kabuuan, ang mga D D S, one-sided lang sila. Dapat tingnan din nila kung ano ang naging, ano, ako mga kaupak, to be honest, hindi ako, pabor ako sa kay Pangulong Duterte na drug on war. War on drug. Pero, ang sa akin lang mga kaupak, mali ang pag-implement ng batas kasi maraming mga inosenteng kadamay, walang due process. So, ang mga D D S umiiyak dahil naaresto nga. Kumbaga, sinisisi nila si Pangulong Marcos. Walang kasalanan po si Pangulong Marcos. Si Pangulong Marcos sumunod lang sa Interpol or nakipag-communicate na kung saan membro tayo at wala tayo magagawa doon. Kasi pag tayo, Pilipino, meron naman tayo pinapahabol, tulad ni Alice Guo sa ibang bansa ay Interpol din ang humuhuli para ibalik sa ating bansa. So tayo bilang isang membro, dapat lang na mag-comply tayo. Ngayon, ang mga D D S hindi nila naiintindihan kasi one-sided, one-sided iniisip na si Marcos ang may kasalanan. Hindi po. Si Trillanes ang nagsampa. Si Marcos nag-comply lang sa pakiusap or ano ng Interpol. Kaya si Pangulong Duterte naaresto. At saka syempre, kung ikaw ba naman ay presidente ng Pilipinas, tapos minumura mo ang mataas, ang first family, aba, <laughs> talagang ipapaano mo nga ngayon, huwag kayong mag-alala. Kasi si Pangulong Duterte, hindi naman siya kinukulong. Ang ganda nga ng kulungan niya eh, di ba? Ang si Pangulong Duterte ay inaano pa siya mga kaupak, uh, iniimbestigahan kung mayroong ba o may probable cause o mayroong bang batayan. Huwag kayo kasi kung wala ka namang kasalanan, o di ba kung wala ka naman nilabag o mahina naman yung ebidensya na hawak ng mga nagsampa, ay ikaw ay mapapawalang sala. So ngayon mga kaupak, aral yan sa mga matataas na leader na pag ikaw ay nasa kapangyarihan, upak, aral yan sa ating mga matataas na opisyal ng gobyerno na kapag ikaw ay nasa kapangyarihan, hindi ka basta-basta lang magpapatupad kung ano ang gusto mo. Dahil ang mga tao na naagrabyado mo, gagawa ng gagawa yan ang paraan para balikan ka. Kung ikaw ay mataas na opisyal ng gobyerno, ginawa mo lang yung tama at naaayon sa batas at nirerespeto mo yung karapatan ng iba, wala kayo dapat ipag-alala. Kasi uh, ginawa mo ang tama at naaayon sa batas. Kumbaga aral yan. Ngayon, wag, yung mga D D S na yan, huwag niyo sisihin si Marcos. Kasi to be fair, walang kasalanan si Marcos.
Hindi po si Marcos ang gumawa sa, o hindi si Marcos ang dahilan kung kaya nagkaroon ng kaso si Pangulong Duterte. Ang may kasalanan, <laughs> hindi naman kasalanan niya. Actually, dapat nga natin papurihan si Trillanes kasi siya ang tumulong sa mga biktima ng E J K para magsampa ng kaso dyan sa International Criminal Court. Ngayon mga kaupak, naku, aral yan, ano? Kaya dapat kahit ikaw ay mataas na na opisyal ng gobyerno o makapangyarihan, maimpluwensya, dapat eh, isipin mo rin yung karapatan ng iba. Isipin mo rin ang ano, na naayon sa pada, tao, batas ng tao. Ngayon mga kaupak, sa mga D D S saka mga B B M, isipin nyo ang kabilang side kung ano ang nararamdaman ng mga biktima at si Pangulong Duterte. Si Pangulong Duterte, marami siyang pera, hindi siya kawawa. Kaya yung mga Duterte, maka Duterte, sumisigaw ng due process. Illegal daw, unlawful. Pero nung panahon nung siya ang nakaupo, habang pinapatupad niya ang war on drug, yung mga biktima ba ng E J K, may due process ba? Di ba wala? Yung isang opisyal, yung isang mayor, <laughs> binibigyan lang ng warrant, namatay o nabaril na. Sila ay walang due process. Tapos, diretso na sila sa morgue. Tanga, tapos kayo ngayon na